Yes man, sa mga nangutana di sa akuha di kung unsa di ay himuon para ma monetize sa content monetization. So simple ra kay na mga idol, no. So ang uban nato mga followers wala pa kahibaw kung unsaon nila ah, para ma-monetize dayon. Hmm. Ang una na i, sige lang mo upload taga adlaw, no. Bisag kapila pa na inyong i-upload. Bisag ka napo ba na. Basta kay kugihan mo mag ah, mag-upload permente. Dali kay na ma-monetize, magpaabot lang jud sa panahon. Ma-monetize ra gyapon, no, di ba? Sama sa kuha. Sige lang jud ko upload ta grabe, upload ako sa kadlaw ah. Nay kalima. Katulo. Wa ko ka dati wa ko ka post og kanang kuan bitaw. Kausa. Kay dili pa mo kay busy, permi man makahimo og content bitaw permente. Pero karon naglisod na kayo. <laughs> Lisod na maghimo mo content. Maguna-una isa, no, para ato i-post kay siyempre para pang engage sa mga tao para dali sila mo <clears throat> amo react sa mga video nato. Di ba? Mangita po ka ng view bitaw nga maayo na mag makuan po daw ang mga viewers nato, di ba? So sa mga baguhan di ano ay ay mo tuo nga ingon nila nga ah, i-down ka nila. Dapat dili ta maminaw sa giingon nila. Nasa tuwa ang pag-asa, di ba? Shout out pala sa mga baguhan dyan, katulad ko, kaya ingat palagi. God bless, love you all. Yes man.